Siyempre, um, mabigat po sa akin kasi sabi ko, tinatanong ko sa sarili ko lagi na, bakit sa murang edad ko na to, bakit ako napunta sa ganitong kalagayan? Bakit kinailangan kong isuko yung pag-aaral ko, yung buhay ko? Bakit kailangan kong sirain yung relasyon ko sa pamilya ko? Para lang maging ganito.
Oo. Nagsisisi ka ba na napunta ka sa N P A?
Opo, nagsisisi ako kasi dapat mas naging critical ako, mas naging, mas wais ako. Kasi kung babalikan ko yung mga naging emotions ko noon, kung bakit ako natulak na natulak. Yung agitation kasi ano yan eh, humuhupa din yan. Hindi naman araw, lagi-lagi agitated ka eh.
Yes. Yes. Yes.
Kailangan lagi mong gagalitin yung sarili mo para matulak mo ka sa mga bagay na akala mo kailangan mong gawin.